Pinangarap mo na ba ang perpektong siling bell? Yun bang makapal ang laman, sobrang katas, na pag kinagat mo, malutong at punong-puno ng tamis sa bibig? Marami ang nagsasabing mahirap daw palaguin ang ganyang uri ng siling bell sa sariling hardin. Akala nila, tsamba-tsamba lang. Pero ang totoo, hindi naman pala ganun kahirap. Nasa likod lang nito ang ilang mga sikreto na hindi mo aakalain. At ngayon, ibabahagi namin sa inyo ang apat na pangunahing sikreto na makakatulong sa inyo para makapag-ani ng siling bell na kasing ganda nung nasa magazine. Kaya, humanda na kayong malaman ang mga bagay na baka ikagulat ninyo. Ang siling bell ay mahilig sa init at sikat ng araw. Simpleng kaalaman, yan na alam ng karamihan. Pero bakit sa iba, manipis ang laman at medyo mapait, samantalang sa iba naman, makapal na makapal at ubod ng tamis? Hindi lang yan nakadepende sa variety or uri ng binhi. Oo, mahalaga rin yan, pero mas malaki ang epekto ng mas malalim na mga bagay. Ang tamang pag-aalaga. Okay mga kaibigan, dumako na tayo sa ating unang sikreto. Ito ay tungkol sa pinakasimula ng lahat, ang pagpili ng buto para sa iyong magiging aning sili. Parang, ano pa bang mas simple dyan? Pumili ng variety na sinasabing matamis at malaki. Tiningnan ang magandang larawan sa pakete, tapos binili. Ganyan naman talaga ang ginagawa ng karamihan, di ba? Pero may ibang alam ang mga bihasang hardinero. Isang bagay na hindi nakasulat sa malalaking letra sa pakete at direktang nakakaapekto sa resulta. At ito na nga ang unang lihim na hindi halata agad. Hindi lang pala sa mismong variety ng sili ang usapan, pati pala sa edad ng buto na itatanim mo. Oo, tama ka. Malaki ang kinalaman ng edad. Maaaring magtaka ka dahil nasanay tayong isipin, mas sariwa ang buto, mas maganda. Kung gaano sila bata, mas mataas ang tsansang tumubo at mas malakas ang sibol. Pero sa sili, iba ng konti ang takbo nito. Ang mga buto na bagong ani lang nitong taon ay maaaring hindi tumubo ng maayos o hindi talaga tumubo. Hindi pa nila tapos ang biological dormancy period. Kailangan pa nila ng panahon para mahinog. Ang mga buto naman na isang taon na, yung mga inani noong nakaraang taon, kadalasan ay tumutubo naman ng maayos. Ang punla na magmumula sa kanila ay malusog naman. Pero ang halaman na tutubo mula rito ay maaaring medyo mahina kumpara sa ideal. At ang bunga, posibleng hindi maabot ang pinakamataas nitong laki at kapal ng laman.
Pero ang buto ng sili na 2 taon na, or mas mainam pa kung 3 taon na, diyan mo makikita ang totoong potensyal. Ito ang pinakamagandang edad para sa buto ng sili. Sa mga taong ito, nalalagpasan ng buto ang lahat ng kinakailangang proseso sa loob. Handa na sila ng husto para magbigay ng malakas na panimula sa bagong halaman. Ang punla mula sa ganitong buto ay nagiging matibay, malakas. Mas maganda ang pagtubo ng halaman at mas marami ang nabubuong usbong ng bunga. At ang pinakaimportante para sa atin, sila ang bumubuo nung mismong malalaki at makakapal ang laman na bunga na pinapangarap natin. Maaaring mukhang taliwas ito sa lohika kung ihahambing sa ibang uri ng halaman. Pero may sariling katangian ang sili. Kailangan nito ng oras. Kaya sa susunod na bibili ka ng buto or kukuha ka sa iyong mga nakaimbak, titingnan mo ang petsa kung kailan inani o kailan inilagay sa pakete. Hanapin mo yung buto na 2 hanggang 3 taon na ang edad. Ito ang isa sa mga mahalagang punto para magkaroon ng matamis at makakapal ang laman na aning sili. Huwag mong palampasin ang hakbang na ito. Ang edad ng buto ng sili, hindi lang ito basta numero sa pakete. Ito ang magiging lasa at laki ng iyong aanihin. Pangalawang sikreto, ang tamang lupa. Magaling, dumako na tayo sa pangalawa na kasing halaga ng nauna na sikreto. Pagkatapos nating mapili ang tamang buto, kailangan naman nating alagaan kung saan natin sila itatanim. Ito ang magiging tahanan ng ating sili. At ang tamang tahanan, hindi lang simpleng paso na may lupa. Isa itong buong munting mundo na pwedeng makatulong para tuluyang lumago ng husto ang halaman at ilabas ang buong potensyal nito. O kaya naman, maging sagabal sa paglaki. Nakadepende mismo sa kalidad ng lupa kung gaano katibay lalaki ang punla, gaano kaganda uunlad ang ugat, at sa huli, gaano kakapal ang magiging laman ng inyong sili. Ito ang pangalawang kritikal na punto. Marami ang nag-iisip, kailangan lang ng lupa na may sustansya. At totoo naman yan. Pero ano ba ang ibig sabihin ng may sustansya para sa sili? Hindi lang ito basta-bastang black soil or karaniwang potting mix na galing sa tindahan. Napakaarte ng sili sa komposisyon ng lupa.
Hindi nito gusto ang mabigat at malagkit na lupa, kung saan madalas naiipon ang tubig at nahihirapan huminga ang ugat. At hindi rin gusto ang masyadong magaan at buhaghag na lupa, kung saan mabilis na nahuhugasan ang lahat ng sustansya. Ang perpektong lupa para sa sili ay dapat buhaghag, madaling daanan ng hangin at sabay na kayang mag-imbak ng sapat na tubig. At syempre, mayaman sa sustansya. Paano ito makakamit? Ang sikreto ay nasa tamang mga ihahalo. Una sa lahat, paborito ng sili ang organic matter. Ang mga nabulok ng compost o vermicast ay parang gintong mina para sa kanya. Pinabubuhaghag nila ang lupa, pinagaganda ang istruktura nito at dahan-dahang nagbibigay ng sustansya. Idagdag ang mga ito kapag inihahanda ang lugar taniman o kapag nagtatanim ng punla sa butas. Pangalawa, napakahalaga ng pH level o asido ng lupa. Mas gusto ng sili ang neutral or bahagyang acidic na lupa. Kung masyadong acidic ang inyong lupa, kailangan itong bawasan ng asido. Para dito, pwedeng gumamit ng dolomite lime or abo. Ang abo, bukod pa diyan, ay mahusay na pinagmumula ng potassium at phosphorus na gusto na gusto ng sili. Pangatlo, huwag kalimutan ang mineral fertilizers sa simula. Sa butas taniman o habang inihahanda ang lupa, pwedeng magdagdag ng superphosphate at potassium salt. Ang phosphorus mismo ang tumutulong sa pagbuo ng malakas na ugat, habang ang potassium naman ay direktang nakakaapekto sa pagbubunga, laki at tamis ng mga sili. Ang kakulangan ng mga elementong ito sa lupa sa mga unang yugto ng paglaki ng punla at sa simula ng pamumulaklak ay pwedeng maging sanhi ng mahinang halaman at maliliit at maninipis na mga bunga. Kaya naman, ang paghahanda ng tamang lupa ay hindi lang basta formalidad. Ito ang paglalatag ng matibay na pundasyon para sa masaganang ani. Buhaghag na istruktura, sapat na organic matter, at tamang balanse ng sustansya. Yan ang kailangan ng sili para maging masaya at para maging talagang malalaki at matamis ang inyong mga sili. Pagtuunan ito ng pansin at siguradong makikita ninyo ang pagkakaiba. Kung gayon, napili na natin ang pinakamagandang buto at naihanda na natin ang perpektong tahanan para sa ating mga halaman. Ngayon, pag-usapan naman natin ang ikatlo at napakahalagang bagay. Ito ay tungkol sa isang bagay na hindi kayang mabuhay ng anumang halaman kung wala ito. At iyon ay, siyempre, ang tubig.
Parang napakasimpleng bagay lang, di ba? Ang pagdidilig ng sili. Kumuha lang ng pandilig o hose, diligin, tapos na. Pero dito mismo nagtatago ang isa sa pinakamapanlinlang na pagkakamali na maaaring sumira sa lahat ng iyong pinaghirapan. Maling pagdidilig. Yan ang direktang daan patungo sa mga bunga na manipis ang laman at hindi masyadong matamis. Paano ba didiligan ang sili para maging makapal at makatas ang bunga nito? Ang sikreto ay hindi sa dami ng tubig, kundi sa tamang paraan ng pagdidilig o sa kalidad ng pagdidilig. Ang sili, lalo na sa panahon ng pamumulaklak at paglaki ng bunga, ay nangangailangan ng pantay-pantay at sapat na moisture o halumigmig sa lupa. Pero hindi sa putik o sobrang basa. Medyo malalim ang ugat ng sili at para lumusog ng husto ang halaman at masipsip nito ang tubig para mapunta sa bunga, kailangan ng tubig ay umabot sa mas malalim na bahagi ng lupa. Kung madalas kang magdilig pero kaunti lang bawat beses, ang mababasa lang ay yung pinakaibabaw na bahagi ng lupa. Dahil dito, mapipilitan ang mga ugat na lumaki malapit sa ibabaw. Ang mga ganitong ugat ay mabilis matuyo sa araw at madaling maapektuhan ng pagbabago-bago ng temperatura. At kapag dumating ang mainit na panahon, hindi kayang kumuha ng sapat na tubig ang mga ugat na nasa ibabaw para sa buong halaman. Bilang resulta, naaapektuhan ang mga bunga. Titigil sila sa paglaki, mananatiling manipis ang balat at hindi magiging kasing sarap. Ang tamang paraan, magdilig ng bihira, pero sobrang dami. Sobra-sobrang dami, yung tipong aabot ang basa sa lalim na hindi bababa sa 20-30 cm sa lupa. Ito ang magtutulak sa paglago ng ugat pababa, maging malalim. Ang mga ganitong uri ng ugat ay mas matibay sa tagtuyot at kayang kumuha ng tubig kahit sa mas mababang bahagi ng lupa. Paano mo malalaman kung sapat na ang pagkakadilig? Kung dinidiligan mo ang kamang pinagtamnan pagkatapos magdilig, dapat ang lupa ay pare-parehong basa sa malalim na bahagi. Pwede mong subukan gamit ang patpat o kamay para tingnan ang lalim ng basa. Isa pang napakahalagang punto, ang pagiging pantay-pantay ng moisture o ang stability. Ang biglaang pagbabago-bago ng moisture mula sa tuyo hanggang sa sobrang basa ay talagang masama para sa sili. Maaari itong maging sanhi ng pagkabiyak ng bunga or pagkaagnas ng dulong bahagi ng bunga, blossom end rot.
Subukang panatilihin ang pantay-pantay na moisture. Huwag hayaang matuyo ng husto ang lupa sa pagitan ng dilig. Pero huwag din namang gawing putikan ang kamang pinagtamnan. Ang pinakamagandang oras para magdilig ay maagang maaga sa umaga o kaya naman ay hapon na. Papalubog na ang araw o gabi na. Ito ay para mabawasan ang pag-evaporate ng tubig at para masipsip ito ng husto ng lupa. At pinakamahalaga sa lahat, palaging sa mismong ugat didiligan. Ang pagtalsik ng tubig sa dahon, bulaklak at maliliit na bunga ay maaaring maging sanhi ng pagkalat ng sakit na dala ng fungi. Kaya naman, ang ganito, tila simpleng hakbang lang na pagdidilig ay sa totoo lang isang napakabisang paraan para makakuha ka ng sili na makapal ang laman at matamis. Bihira, marami at sa ugat mismo. Tandaan ang simpleng patakarang ito. Sige, na-discuss na natin ang pagpili ng buto, paghahanda ng lupa at tamang pagdidilig. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat at siguro pinakapinagtatalunan para sa maraming hardinero. Ito ay tungkol sa direktang pag-aasikaso sa mismong halaman. Sa madaling salita, ang wastong paghubog nito. Kapag nakita mo ang isang malusog na halaman ng sili na may mga unang bulaklak at bunga na nagsisimulang mabuo, madalas ay hindi mo magawang galawin o alisin ang kahit ano. Pakiramdam mo, masisira ang halaman o mababawasan ang ani. Ngunit minsan, para makakuha ng mas marami at mas maganda, may kailangan kang alisin. At ang pangunahing pamamaraan dito ay ang pag-aalis ng tinatawag na crown flower. Ano ito? Ito ang pinakaunang bulaklak na lumalabas sa pangunahing tangkay ng sili. Karaniwan itong nabubuo sa unang pagsasanga ng tangkay kung saan nagsisimula itong sumanga. Makikita mo agad ito. Ito ang pinakauna at, kumbaga, ang pinakapangunahin. Bakit kailangan itong alisin? Ang unang bulaklak na ito at pagkatapos ang unang bunga ay kumukuha ng napakaraming lakas mula sa batang halaman. Inuubos ng halaman ang maximum na enerhiya para sa pagbuo at pagpahinog nito. Bilang resulta, bumabagal ang paglaki ng mismong halaman. Humihina ang pag-unlad ng mga sanga sa gilid. Ang pagbuo ng mga susunod na bunga ay mas matagal at maaaring mas kaunti. Sa pag-aalis ng crown flower, nagbibigay ka ng senyas sa halaman. Isang senyas na ilaan ang lakas hindi sa agarang pagbuo ng isang bunga, kundi sa pag-unlad ng buong halaman. Nagsisimulang aktibong magdagdag ang halaman ng luntiang bahagi.
Mas marami at mas malalakas na sanga sa gilid ang lumalabas. At habang mas marami ang malalakas na sanga, mas marami rin ang mga puntong pagtubuan kung saan kalaunan ay mabubuo ang mga bagong bulaklak at bunga. O ang unang ani ay medyo mahuhuli, siguro ng 1 o 2 linggo. Ngunit ang kabuuang dami ng bunga sa halaman ay dadami. At ang pinakamahalaga para sa ating layunin, ang mga bungang ito ay magiging mas malalaki. Magkakaroon sila ng mas makapal na laman at magiging mas matamis sila dahil mas malakas ang halaman at magagampanan nitong mapakain ng husto ang mga ito. Ang pag-aalis ng crown flower ay isang uri ng puhunan para sa susunod na ani. Isinasakripisyo ang una, ngunit mas malaki ang makukuha mong dami at mas magandang kalidad sa lahat ng susunod na bunga. Hindi ito pagiging marahas. Ito ay isang pamamaraang pang-agrikultura na ginagamit ng maraming propesyonal para makakuha ng pinakamalaking resulta. Bukod pa sa crown flower, may isa pang kapaki-pakinabang na pamamaraan sa paghubog ng halaman. Ito ay ang pag-aalis ng mga dahon sa ilalim ng pangunahing tangkay bago ang unang pagsasanga. Bakit ito kailangang gawin? Madalas na sumasayad ang mga dahon sa ilalim sa lupa. Maaari silang maging pinagmumulan ng impeksyon at sakit, lalo na kapag mataas ang halumigmig. Pinabubuti ng pag-aalis ng mga dahon na ito ang sirkulasyon ng hangin sa paligid ng halaman. Binabawasan nito ang panganib ng pagtubo ng mga sakit na dulot ng fungi. Dagdag pa, ang sustansya at lakas ng halaman ay hindi nauubos sa mga dahon na ito, kundi napupunta sa itaas, sa mga bulaklak at bunga. Kaya huwag matakot mag-eksperimento sa inyong mga halaman ng sili. Ang pag-aalis ng crown flower at mga dahon sa ilalim ay mga simpleng pamamaraan. Ngunit malaki ang kanilang magiging epekto sa dami at kalidad ng inyong ani. Subukan ninyo mismo at makita ang resulta. Tara, pasukin natin ang mga puntong ito. Tandaan nyo yung unang sikreto tungkol sa buto. Hindi lang pala ang variety ang mahalaga, kundi pati na rin ang edad nila. Yung mga buto na naimbak ng 2 hanggang 3 taon na ang nakalipas ay nagbubunga ng mas malalakas na tanim at mas magandang ani. Yung mga buto naman na ani lang noong isang taon, madalas ay hindi pa gaano kalakas.
Maaaring kakaiba ito sa pandinig, pero ito'y isang katotohanang napatunayan na ng karanasan. Samantala, yung mga sariwa, kakaanihan pa lang na buto, ay posibleng hindi man lang tumubo o kung tumubo man, mahina ang maging usbong. Pangalawa, at siguro ang pinakamahalagang sikreto para maging makapal ang laman ng sili, ang tamang nutrisyon. Sobrang hilig ng sili sa potassium at phosphorus, lalo na kapag namumunga na. Pero hindi sa nitrogen. Sobrang dami ng nitrogen ay magbibigay lang sa iyo ng maraming dahon, pero maninipis naman ang dingding ng bunga. Kaya magbigay ng potassium at phosphorus-based fertilizer mula simula ng pamumulaklak hanggang sa pag-aani. Halimbawa nito ay ang potassium monophosphate. Minsan, o dalawang beses lang napataba, ay malaki na ang mababago sa resulta. Ito yung sinasabing game changer na nakakaapekto sa lasa at kapal ng bunga. Pangatlong sikreto, ang tamang pagdidilig. Ayaw ng sili ang sobrang tuyo at ayaw din ng sobrang basa o nakatayo ang tubig. Ang tamang pagdilig ay bihira lang pero dapat malalim para mabasa ang buong ugatan. Yung madalas at mababaw na pagdidilig ay nagiging sanhi lang ng pagtubo ng ugat sa ibabaw, kaya nahihirapan ang halaman kapag mainit. At ang kakulangan sa tubig habang namumunga ay siguradong magreresulta sa maninipis na dingding ng sili. Idilig ang tubig direkta sa paanan ng halaman, iwasang mabasa ang dahon at bulaklak. Pinakamainam ay umaga o hapon. Pang-apat na sikreto, ang pag-alis ng tinatawag na koronang bulaklak. Ito ang unang bulaklak na lumalabas sa unang sanga o sibol ng tangkay. Sa sandaling makita mo ito, tanggalin agad. Oo, nakakahinayang. Pero itong unang bunga na ito ay kumukuha ng sobrang lakas ng halaman. Ang pag-alis ng koronang bulaklak ay magpapasigla sa pagtubo ng mga sanga sa gilid at mas maraming bunga sa bandang huli, at ang mga bunga na ito ay magiging mas malalaki at mas makakapal ang laman. Dagdag pa, para sa mas magandang bentilasyon at iwas sakit, tanggalin din ang mga dahon sa ilalim ng tanim hanggang sa unang sanga. Kapag ginawa mo ang apat na sikretong ito, tamang edad ng buto, pagbibigay ng sapat na potassium at phosphorus, malalim na pagdidilig, at pag-alis ng koronang bulaklak, Makikita mo ang laki ng pagbabago sa iyong ani. Hindi ito salamangka. Ito'y agrikultural na pamamaraan na subok na sa loob ng maraming taon. Umaasa kami na ang mga tips na ito ay makakatulong sa iyo na makapagtanim ng pinakamasarap at pinakamakapal na siling kainggitan ng iyong mga kapitbahay. Salamat sa panonood hanggang dulo. I-like ang video kung nakatulong ang impormasyon at siguraduhin mag-subscribe sa channel para hindi mahuli sa mga bagong video. Ikaw, tinatanggal mo ba ang koronang bulaklak ng sili? Mag-comment sa baba. Interesanteng malaman ang iyong karanasan.